Hey yo! What's up, mga idol? It's Rem'z again at welcome back again sa aking YouTube channel. So kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe at i-hit ang notification bell para always kang updated sa mga panibago kong ina-upload. So for today's vlog, mga idol, may sasagutin naman po akong comment about sa vlog ko paano kumuha ng barangay certification. So ito po ang kanyang comment, si @Porcadelia Darwin. So ito po, makakuha po ba ng barangay certification kahit di ka botante? Since birth po dito na kami nakatira. So ayun mga idol, bago muna natin yan sagutin ay quick intro muna tayo. So yun mga idol, makakuha po ba ng barangay certification kahit di ka botante since birth po dito na kami nakatira? Opo, idol. Ang sagot ko dyan, opo. Kasi ang ibig sabihin ng barangay certification, ikaw po ay bona fide resident of your barangay. So yun po, makakakuha ka po, mga idol. So kung di ka naman po botante, ang advice ko sa iyo mga idol, ang gawin mo, pumunta ka sa barangay nyo, then magtanong ka kung re-releasean ka po ba o hindi. Pero idol, re-releasean ka po niyan kasi since birth, nandiyan ka na po nakatira. Then, ang sasabihin sa'yo, magparehistro ka na mga idol. So yun po, kung minor de edad ka naman, kahit sa iski lang muna mga idol. So yun lang <laughs> mga idol. So at Porcadilla Darwin, I hope naliwanagan ka doon sa aking paliwanag. So I hope nakatulong po. So ayun mga idol, hanggang dito na lang ang aking vlog. I hope naka-share naman po ako ng konting kaalaman. Hindi po tayo expert pagdating dito. Marunong lang mga idol, through experience at research, research lang mga idol. So hanggang dito na lang mga idol. Maraming salamat. God bless.